Hindi kaila sa inyo na nakatutok ang mga balita ngayon sa awayan ng ating dalawang leader ng bansa sa pagitan ng ating presidente na si Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte.
Nakakabahala ang mga pahayag na narinig natin.
Laging laman ng balita, mapa mainstream media, social media, ang awayan ng mga politiko ngayon. Pero karamihan sa mga Pilipino ngayon ay di aware kung ano yung nagiging banta ng awayan ng mga politiko sa panahon ngayon. Ito ay ang seguridad ng ating bansa. May mga balita ngayon na ang A F P ay nagbabala na makikinabang lang daw o pakikinabangan lamang ng ibang bansa ang mga nangyayaring bangayan ngayon dito sa politika. Di man pinangalanan ng balitang ito ni General Brawner kung sino man yung bansang sinasabi niya, alam naman natin kung sino yung kapitbahay nating bansa na gustong-gusto ng destabilisasyon dito sa bansa natin. Alam naman natin na nakikinabang sila kapag nag-aaway ang mga Pilipino o nagpapauto o nagpapagamit para hindi magkaisa ang ating bansa. Sabi sa report, A F P chief nagbabala, ibang bansa makikinabang sa bangayang politika sa Pilipinas. Which is ito na ngayon nangyayari na po sa mga oras na ito. Panoorin po natin ito mula sa D Z R H News.
Samantala, nagbabala naman si Armed Forces of the Philippines o A F P General Romeo Brawner Junior sa gitna ng bangayan sa pagitan ng dalawang pinakamataas na opisyal ng pamahalaan. Ayon sa opisyal, posibleng samantalahin ng ibang o ng iba ang di na pinangalan ng bansa ang pagkakataon para tuluyang i-destabilize ang estado ng bansa. Narito ang balita ni Edniel Parrosa.
Nagbabala ang Armed Forces of the Philippines sa maaaring maging epekto kung magwawatak-watak ang mga Pilipino dahil sa politika. Matutuwa rito ang mga hindi na pinangalan ng bansa at external threat. Sinabi ni Brawner na posibleng samantalahin ito ng naturang banta para pumasok at kontrolin ang sitwasyon sa Pilipinas. Nang tanungin naman ng general kung ito ba ang direksyong nakikita ng A F P, sinabi niya sa mga reporter na kasama ito sa mga posibilidad.
We will have a divided nation. Hindi po natin dapat hayaan yun. No? Because it will allow other countries, external threats to come in unimpeded and take control. No? Hindi
Nakakalungkot, marami mga Pilipino ay wala pong pakialam sa nangyayari. Dapat po kasi nating maintindihan ng mga politikong ito, hindi po sila inihalal para makipagbangayan o para makipag-away ito sa mga kalaban nila sa politika. Inihalal po natin sila kasi may mga pangako sila at may mga plataporma. Ang nakakalungkot nga lang dito, saan ba sila busy? Saan ba sila abala? Busy ba sila sa goal nila para sa bayan? O busy sila sa mga sariling interes?
Nakakalungkot, karamihan sa politiko ngayon, ang goal nila ay hindi para sa ating bayan, kundi para mapatalsik ang mga katunggali nila o para ma-impeach si ganto o ang goal nila ay para pababain si ganito. Sa madaling salita, crab mentality ang talagang rampant sa politiko ngayon. Kapag sinabi pong crab mentality means ayaw nilang umangat ang kapwa nila, kaya hinahatak nila ito pababa gaya ng isang talangka. Ngayon ang tanong, sino ba ang tuwang-tuwa? Sino ba ang nakikinabang dito? Patuloy po natin.
Hindi ko sinasabi that they will uh, invade, but they, they will take control.
Ginawa ni Brawner ang paalala matapos tablahin ang panawagang military intervention mula kay dating President Rodrigo Duterte.
Ayon sa balita na yan, may nananawagan pa ng military intervention. Ibig sabihin, nananawagan na mangialam na daw ang militar. Ang tanong, para ba talaga sa kapayapaan ng bansa ang panawagan na iyan? So patuloy po natin ang video.
Habang nangyayari ang mga pinakahuling kaganapan sa politika, pinutakti ng maraming Chinese maritime militia ang Pagasa Island. Batay sa monitoring ng independent analyst na si Ray Powell, higit walumpung vessels mula China ang pumalibot sa teritoryo. Pinakamalaking swarming kung tawagin ng eksperto. Mula,
So tuwang-tuwa pala ang ibang bansa at China pala yung binabanggit dito. Ipagpatuloy po natin.
mula nang siya ay magbantay sa West Philippine Sea, kinumpirma naman ng Philippine Navy ang ulap ng swarming at iginiit na patuloy itong nakabantay sa exclusive economic zone ng bansa. Para sa M B C T V Network News, ito si
Base sa balitang ito, pag-isipan nga po natin, yung politiko kanina, kapayapaan ba talaga ang panawagan nila? O hindi kaya nagpapagamit lang sila para unti-unti na tayong sakupin ng ibang bansa? Gaya ng bansang ito na ayaw irespeto, igalang ang Pilipinas para sa ating karapatan sa sarili nating karagatan. Ang nakakalungkot, yung ibang mga Pilipino walang pakialam kung ano ba talaga ang nangyayari sa ating bansa ngayon. Ngayon, anong bansa ba ang tinutukoy sa balitang ito? Well, tingnan natin sa ibang mainstream media at may nabanggit ang Inquirer dot net tungkol dito. Ayon sa balita na ito, extraordinary large fleet of ships are spotted inside the territorial sea of Pagasa Island. Ayon dito sa report, dumagsa ang hindi pangkaraniwan o extraordinary o malaking bilang ng mga barko ng China sa loob ng teritoryo ng Pilipinas, dito mismo sa Pagasa Island. Yan ay ayon sa West Philippine Sea Monitor at ayon din sa isang foreign media na si Powell. Panoorin po natin ang balitang ito.
An extraordinarily large fleet of Chinese ships are spotted inside the territorial sea of Pagasa Island, according to a West Philippine Sea monitor.
Okay, basahin po natin ito. Mula kay Ray Powell sa kanyang social media post, ang sabi niya, twenty-sixth of November, by far the largest P R C vessel swarm ever since off, or yung pinakamalaking nakita raw niya sa Pagasa Island, sabi. Ang sabi dito, no, despite clouds, I count at least seventy-three to seventy-five ships sitting two point five to five point five nautical miles from the Philippines. Yun ang sabi diyan. So ipagpatuloy po natin.
In a social media post, Sea Light Director Ray Powell says at least seventy-three ships were spotted on Tuesday, November twenty-sixth, at least two point five nautical miles off Pagasa Island,
So ayon sa report diyan, hindi po yan basta-basta bahagi lang ng ating exclusive economic zone. Ngunit ito ay nasa loob mismo ng twelve nautical miles territorial sea natin. Sa madaling salita, nasa loob na sila mismo ng bansa mismo natin. Kasi po meron po tayong twelve nautical miles territorial sea po yun. Diyan po, hindi po basta-basta pwedeng pumasok ang kahit sino mang barko ng walang paalam. Pero paglagpas ng twelve nautical miles up to two hundred nautical miles, yan po ang tinatawag nating Exclusive Economic Zone or E E Z. Pero nakakabahala po kasi dito, two point five to five point five nautical miles pa lang or within its twelve nautical miles territorial sea. Nandoon na daw mga kababayan, dumagsa na ang mga barko ng China. Sa madaling salita, nasa kaloob-looban na po sila ng Pilipinas.
its twelve nautical miles territorial waters. Powell notes it was the largest Chinese vessel swarm he's seen off Pagasa Island. In a follow-up post, Powell says about eighty-three Chinese maritime militia and fishing vessels were spotted within Pag-asa's territorial waters on Wednesday, November twenty-seventh.
So kumpirmado nga na at least eighty-three militia fishing ships o sa madaling salita, ito yung mga fake fishing ships o nagpapanggap lang na barkong pangingisda, pero ang totoo, mga sundalo at coast guards ito ng China. Sabi diyan, within Philippines Pagasa Island Territorial Sea right now. Kaya patunay na ayaw talagang kilalanin ng China yung access to right natin at ayaw nilang kilalanin yung exclusive economic zone natin. At ang malala pa dito, pati yung territorial waters natin ay pinasok na rin nila.
According to Powell, this latest move might indicate that China is taking advantage of the political turmoil in Manila to send a message, directly referring to the verbal feud of President Bongbong Marcos and Vice President Sara Duterte.
Yung pala yun. Narinig po ba natin mga kababayan? Mukhang sinasamantala daw ng China ang pag-aaway-away ng mga leader natin dito sa ating bansa. Pag-aaway-away ng mga Marcos at Duterte.
At unti-unti na tayong sinasakop ng China o naghahanda na ang China sa pananalakay dito sa Pilipinas. Pag nasakop na nila ang Pilipinas, madali nilang masakop ang Taiwan. Di kaya ganun ang mangyayari, mga kababayan? Well, maganda siguro ulitin natin yung sinasabi ng balita.
According to Powell, this latest move might indicate that China is taking advantage of the political turmoil in Manila to send a message, directly referring to the verbal feud of President Bongbong Marcos and Vice President Sara Duterte.
O malinaw di po ba na itong ginawa ng China ayon kay Powell ay maaaring sinasamantala ng China ang nangyayaring gulo dito sa politika dito sa Pilipinas. Habang nagkakagulo, nag-aaway-away ang mga leader natin, habang nagkakaroon ng mga bangayan, sinasamantala ng China na unting-unting pumasok sa teritoryo natin. Tandaan, territorial waters na po natin yung two point five to five point five nautical miles. Sa loob na po yan ng Pilipinas. Ang nakakaduda dito, di kaya yung gulo ngayon sa politika ay nililihis lang nila ang atensyon ng taong bayan para sakupin na tayo ng China? Especially yung mga pro-China na politiko. Dahil kung babasahin ninyo ang mga comment sa balitang ito, mukhang nililihis daw ng mga politiko ang atensyon natin na imbis na mag-focus at magbantay tayo laban sa China, ay mukhang mag-focus daw tayo sa pag-aaway-away ng mga leader natin na nagre-resulta na tayo mga Pilipino ay nag-aaway-away na rin. Kamakailan lamang ang atensyon ng tao ay nasa West Philippine Sea, di kaya yung mga pro-China dito sa Pilipinas ay nililihis lang tayo? Kasi isang nakakatakot na pangitain to mga kababayan, na baka bumulaga na lang tayo, nasa lupa na ng ating bansa ang mga sundalo ng China at binobomba na ang Maynila. Wag naman po sana, no? Kasi ganyan-ganyan din po ang nangyari nung panahon ng mga Amerikano nung nineteenth century. Hati-hati ang mga politiko. Merong pro-American, merong anti-American. Pero bandang huli, bumagsak ang Pilipinas sa kamay ng mga Amerikano dahil ang mga leader natin sa pagitan ni Emilio Aguinaldo at General Luna ay nagbabangayan pa. Pinapakita na noon pa lang ang awayan sa politika dito sa Pilipinas ay parang isang kanser na sa bandang huli tayo mga mamamayang Pilipino ang kawawa dito dahil nga sa pagsakop ng ibang bansa sa atin. Ngayon, ganun din sa panahon natin ngayon. Nakakalungkot na habang sinasakop tayo ng ibang bansa, ang mga leader natin ay awayan pa ng awayan. Nakakainggit tuloy yung mga ibang bansa na nagkakaisa laban sa kalabang bansa. Crab mentality sa mga sariling interes at pagiging ganit sa kapangyarihan ang sakit ng ibang Pilipino. Pero hindi ko naman po nilalahat. Aminin natin na dahil sa pagiging uhaw at adik sa kapangyarihan at pagmamahal sa pera ang ugat ng lahat ng ito.
Minsan napatanong ako sa Diyos, Lord, bakit ganito? Akala ko magkakaroon na ng kaayusan ng bansang Pilipinas. Kailan ba magkakaroon ng matinong pamumuno ang Pilipinas? Bakit ito ang nangyayari sa Pilipinas? Kailan ba magkakaroon ng pagkakaisa ang aming bansa? Bansang kung saan karamihan sa mga politiko ay lagi nasasangkot sa pagiging ganid sa pera at kapangyarihan dahil nga sa crab mentality. Well, nangusap ang Diyos sa akin at pinakita niya sa akin ang verse na ito ayon sa Biblia. Kung babasahin natin ang Second Timothy chapter three verse one to four, dapat mong malaman na sa mga huling araw ay magkakaroon ng mga kahirapan. Ang mga tao ay magiging makasarili, sakim sa salapi, palalo, mapagmataas, mapagsamantala, suwail sa magulang, walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Sila'y magiging malupit, walang habag, mapanirang puri, marahas, mapusok at namumuhi sa mabuti. Sila'y magiging mga taksil, pabaya, mayabang, mahilig sa kalayawan at walang pag-ibig sa Diyos. Ang sabi diyan sa mga huling araw. Remember, nasa mga huling araw na po tayo. Talagang pasama ng pasama na ang mundo ngayon. Kasama at damay dito ang Pilipinas. Yan po ay pinopropesiya na ng Biblia o hinula na ng Biblia na sa panahon natin ngayon talagang talamak ang pagiging makasarili, sakim sa salapi, palalo, mapagmataas, mapagsamantala, mapanirang puri at taksil. Ilan lang ito sa propesiya na ng Biblia. Isang magandang halimbawa nga dito yung ginagawa ng bansang China. Mahilig mang-angkin ng hindi naman sa kanila. Kung titingnan natin ang kanilang claim na nine dash nine, pinapakita ng kanilang pagiging ganid sa karagatan. Kitang-kita sa mapa ang layo ng bansa nila, pero sa kanila daw tong nine dash nine na karagatang ito. Na wherein tinututulan naman ng UNCLOS o yung United Nations Convention of the Law of the Sea. Pagpapakita na pagkaganid ng bansang ito, bagay na nakapropesiya na nga sa Biblia. Disclaimer lamang po, hindi ko po sinasabing buong China ang ganid, kundi yung gobyerno nito ang masyadong ganid. Ngayon, ganun din sa mga politiko dito sa Pilipinas, hindi naman po lahat. Pero karamihan dito ay pangsarili lang ng interes kung bakit sila pumapasok sa politika. Ibig sabihin mga kababayan, nakapropesiya na po talaga sa Biblia ang pagiging ganid ng mga tao ngayon. Kahit anong pray natin dyan, wala na po tayong magagawa diyan dahil yan ay hinulaan na o nakapropesiya na sa Biblia. Ang tanging magagawa lang po natin ay ipagdasal ang ating pamilya na nawa ay hindi tayo maapektuhan ng mga masasamang pangyayari dito sa buong mundo. Dahil lahat ng ito ay nakasulat na sa Biblia.